Naghahanap kayo ng uh, uh, mga mga appliances na ibibigay natin. Pero nagutom na kami, kain muna tayo. Tapos,
Pork sinigang.
so mga boss, kain tayo. Tapos natin kumain, bibigay tayo ng mga appliances para ibibigay natin. Okay mga boss, maraming salamat sa inyo. Ito mga boss, bibili tayo nito. Uh, bibigay natin kung sino yung papalarin na mabigyan natin ito. So mga boss, uh, stand fan po ito. Uh, bibigay natin kung sino ang mapap, uh, papalarin mabigyan. Ah, mga boss, doon po natin ito ibibigay yung uh, motor na may back ride. Kasi pag uh, pinara natin yung mga motor na walang back ride, so mahirapan siya. Kailangan may back ride. Uh, mamimili tayo ng ano, lugar na doon natin ibibigay.
Oo, three hundred.